Ayan guys, nandito tayo sa ano, sa simbahan Sacred Heart. Mag-uumpisa pa lang yung procession Salubong. Time check, 11:17.
Sa dakilang kapistahan ito ng ating muling pagkabuhay ni Kristo. Kayo naway pagpalain ng makapangyarihang Diyos at magawa kayo ay Diyos ng pamilya, kayo nagdiriwang ngayon at magpasawalang hanggan. Sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo, kayo naway kayo ng Diyos ay pagalingan ng inyong kapistahan, puspusin nawa niya kayo ng kawalang kamatayan ngayon at magpasawalang hanggan. Matapos ang dalamhati ng pagkapangako ni Kristo, pinagdiriwang natin ngayon ang inyong pagkabuhay ng mga tao. Mapatuloy nawa niya kayo sa paglalaan ng kanyang kapistahan sa kalangitan, magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo taglay ang kapayapaan upang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Hallelujah! Hallelujah!
Salamat sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah!
Happy Easter po!
Happy Easter, everyone.
Bentong, kagagi ka, ikaw pala yan. <laughs> Oh, shoutout ka muna sa vlog natin.
Mama, Easter ko lang.
Nakamotor to si Bentong ngayon, oh.
Oo, kakukuha ko lang.
Hindi nga.
Oo nga.
Yan.
Opo, kakakuha lang nito.
Maganda to ah. Parang rider ah. No?
Ako, 12. Laban na, di ba?
Oo, boy, ang ganda. Oh, aso, ah, Rosie. Rosie, no?
DL. DL. Ayos lang yan.
Oo, maporma nga eh. Dali mo bukas ha? Sama ka ba bukas?
Hindi ko alam rito, ayaw nga pag-alain nito eh. Sabi sa akin, oh.
<laughs>
Bumabalik ka na naman sa pag-bike-bike ko, ha.
Asan yung bike mo?
Nandun sa bahay. Sa kanila. Sa kanila kasi ako nakatira.
Escort tayo, saan tayo? Umpisa na oh.
Tayo.
Yung ano daw, 59. Baka dito sa Bima pa, sa 598.
Babae, babae, babae. Sa babae, sa babae.
Yata, oh. Yung bus.
Bulong-bulong ka? Ha? Sa babae na tayo para malapit lang.
Ayun oh, lalabasan, umpisa na. San Mateo, ligo sa ano, sa Falls. Oh. Bike lang. Mga bikers.
Ayaw talaga.
<laughs> Ah, mag-uumpisa na guys.
Mamaya, marami din angel. Ano to, lipstick? Landi.
Ah, mami. Boom.
Saan ba yung babae? Di ba dito yung babae, dos?
601 sa ano pa? Don Bosco ba yun? Kila Chema Raskin.